And guys, for today's video, gagawa po tayo ng fish bagoong. Ayan. Yung una natin gagawin, huhugasan natin yung isda. Huhugasin natin sa tubig ng dagat. Ito yung tubig ng dagat. So pag hinugasan natin, ililipat po natin dito. So maya-maya lalagyan na natin yan ng asin. And titingnan natin yan guys. So sobrang, ayan, sobrang daming isda guys. Oh, ayan pa oh. So sa, sa sobrang dami, kaya gawin ko na lang siyang ginamos. Ayan, pagkatapos guys, lagyan natin ng napakaraming asin. Ayan. Para mailagay na natin dyan, ma-finalize na. Ito na yung ginamos fishing. Tapos pag nilagay na natin dito, hindi natin bubuksan guys, mga isang buwan. Yan, isang buwan bago natin buksan yung fish bagoong para magiging sabaw na lang siya. Sunod natin gagawin guys ay takpan natin po ng plastic. Kailangan masaran po natin ng maigi para hindi sumingaw, para hindi pasukin ng uod. And kailangan guys, uh, isara mo ng mabuti kasi kailangan uh, maganda yung pagkatakip.